Fate Entertainment.
Hi guys, this is TKOM TV, panibagong vlog at panibagong lakwatsa na naman ang ating lalakbayin. Ngayong araw is pupunta tayo sa Passy Beach Resort dito yan sa Calatagan, Batangas, kasama ang buong pamilya. Kaya naman samahan nyo kami i-explore ang South Beach ng Luzon. Kaya naman, tara! This is TKOM TV! Last episode ng beach series natin, pumunta tayo sa Bagac, Bataan. Dito yan sa Stella Maris and almost 138 km ang nilakbay natin papunta doon. Puro pine trees ang nakita natin. Meron din silang island hopping pero hindi na kami nakapag-try at punuan at nagkakaubusan ng cottage. Buti na lang nakapagdala kami ng tent. At ngayon naman, samahan nyo kaming explore ang Calatagan, Batangas. Almost 163 km ang lalakbayin natin. Dumaan kami sa Tagaytay, inabot kami ng almost 2 hours and 30 minutes papunta doon sa resort. At sa video ito, isi-share ko sa inyo ang aerial view ng beach and resort at mga available na rooms at cottages kung gusto nyo ditong pumunta. At syempre, papakita ko kung magkano ang mga rooms dito.
Kasya dito mga apat.
At bago kami umalis, merong hindi inaasahang mangyayari, kaya naman pakaabangan nyo yun guys. Kaya naman simulan na natin to. Tara!
Ayan, laksan na lang natin boses natin guys. So dito na tayo guys sa Mabato. And time check ngayon is 4:30 na. Hindi ako nakapag-vlog ng maayos kasi ang daming mga nangyari. Pero hopefully makapag-vlog tayo si Mama sa swimming. So subukan natin si Mama. Uy, low tide guys, low tide. Sama natin si Mama mag-swimming doon. Sasamahan natin si Mama mag-swimming and medyo malumot yung dinadaanan mo. Medyo slippery because of the lumots.
Ma! Saan dumaan? Yan, medyo malumot. Medyo ano yung spikes. Oh, sakit. Kanina. Kanina, mataas yung ano na to. Umabot dito yung tubig, yan. Pero ngayon hindi na. Yan. May mga dito malinis, oh. Oh, yan oh, linis ng tubig. Guys. Yan. Shout out. Hello. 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 <laughs> And medyo malumot siya kaya madulas.
At this time, buong akala ko hindi rin sila nakatsinelas. Pero panoorin nyo guys susunod na mangyayari dahil sobrang sakit sa paa nung corals at saka yung mga bato-bato sa ilalim ng tubig. So panoorin nyo guys kung ano yung mangyayari next.
Ay, kaya naman pala nakatsinelas kayo eh. Sakit sa paa.
So yung nalaman ko na sila ate is nakatsinelas, so nagdali-dali ako umahon para kuhanin yung tsinelas ko. Pero kasi si mama parang hindi yata nakatsinelas, kaya tatanungin ko siya mamaya kung nakatsinelas ba siya. So ito yung sagot niya guys, panoorin niya.
Ma, nakatsinelas ka?
Oo! So at this time nakatsinelas na tayo. Papakita ko yan, kitang-kita naman nakatsinelas tayo at naka-apak tayo sa maraming bato. Ito si Ina at ito pala yung tubig dito sa dagat. At syempre kitang-kita si mama na <laughs> sanay mag-swimming sa mga ganitong mabato. And ayun nga, confirm na nakatsinelas siya. <laughs> Ako lang talaga kanina hindi nakatsinelas at feeling ko superhero ako doon. Dahil akala ko manhid ako pero hindi pala. Mas sobrang sakit ng mga spikes, tapos sobrang sakit ng mga corals na sira, tapos mga bato sa ilalim ng tubig.
So kausap ko kanina si Nanay Esther at yung kasama niya. Nag-inquire tayo about sa rooms, kung magkano per day, at humingi na rin tayo ng consent para pasukin yung mga rooms na available dito para makita nyo kung gaano kalaki. Just in case na maligaw kayo dito, bigyan ko kayo ng konting overview, especially dito sa rooms ng Passy Beach Resort. Sabi kanina ni Nanay Esther, itong room na to, ang pangalan daw nito is Bungalow and good for 12 person, 12,000 pesos ang per day niya, and may sarili siyang CR sa loob. Meron siyang sariling kusina, 2 bedrooms, yung isang room is may dalawang higaan. I think kung magtotropa kayo, kasya dito mga 6 to 7 person, and as you can see, may excess na kutsyon, so pwedeng maglatag sa sahig. And second room naman is meron siyang isang bed, same, meron din siyang excess na kutsyon. Siguro kung magtotropa din kayo, kakasya dito mga 5 katao. Punta naman tayo dun sa kubong di aircon. This kubo was a modern style of kubo dahil may aircon siya sa loob. Curious lang, magkano kaya ang mga ganitong mga modern kubo sa market kung bibili ka? So since may konting background tayo sa modern kubo, yung mga ganitong class is nagre-range siya sa market ng almost 110 to 120 pesos. Depende pa din siya sa lugar kung nasaan ka. Anyway, punta tayo dito sa loob. Dito sa loob, double deck yung higaan. So sa baba, kung magtotropa kayo, feeling ko kasya dyan mga 5. And sa taas naman, tatlo lang. Syempre, dapat light lang sa taas. Anyway, itong kubo na to is per day niya is 6,000 pesos. And syempre, ang next room natin is ito, hindi ko natanong kung anong name ng room na to. Pero ang sabi ni Nanay Esther, kasya daw dito is 10 person, may sarili siyang CR, pero at this moment nakasarado yung CR and mabaho yung loob ng kwarto na to. Dahil siguro sa barado na CR. No worries naman, provided naman ng management yung CR, kaso nandun lang sa labas. So nagre-range siya ng 12,000 pesos naman.
Ginagawa nila.
So yun guys, time check. 9:03 na ng gabi. So nandito kami ni Mama. Tutulog. Kulang kami sa ano, sa room.
Tama mo naman ito mga pinsan ko, ang gwapo.
Kaya
Ikaw ba yung tito ko na to eh.
shoutout daw, shoutout. Oh, Tito ako, shoutout mo.
Shout out sa mga pogi ha. Shout out sa asawa ko, mahal na mahal ko yan. Sana meron pang isa.
<laughs> Nice one. Kailan kaya yan?
Shoutout nga pala sa asawa ko, si Lorena.
Lorena.
Happy birthday. May 31. Birthday niya. I love you.
3 times a day. <laughs>
My iPhone 11 full pay.
Hey, ay kuya.
Watch out.
Ayun o, di mo makita. Hi guys, good morning. So this is our day 2 dito sa Passy Beach Resort. And kagabi wala kaming ganang ano, matulugan. Hindi kami nakahanap na matutulugan, kaya nagsama-sama na lang kami kung saan kami <laughs> pwede matulog. Tapos ngayon kanina, nagpre-prepare sila doon ng ano, pagkain. Parang may boodle fight yata. Mamaya puntahan natin sila. And ngayon tingnan natin dito yung sa dagat. Napaka hinahon, no? Kagabi, kaya nga kasi kagabi, mag-isa ako dito, naglakbay. Naglalakad ako dito. Ang dami mga isdang na trap. Kasi nag low tide. Kasi hindi ko na gano'n na videoan kasi parang hindi naman kita sa camera. Masarap mag-swimming kapag umaga. Yo. So tingnan natin dun sila later kasi nagano sila, nag-prepare sila ng ano, pagkain. Tapos birthday pala ni Tita Gigi sa 30 yata. This coming May 30. Ano naman Tita, happy birthday sa iyo. 50 yata, 50th birthday niya. Lakad tayo dito guys. Ayun o, tamo. Ang dami lang halaman. Kagabi, dito wala yan eh. Alam, may ano, hipon oh. Hindi siya nakaano eh. Pero may hipon.
Ay nako. Tapos ayun guys, so umabol pala sila BJ. So, hindi ko siya na-videohan kagabi. Umabol sila pati si Michael, yung boyfriend niya, para makapag-swimming dito. So guys, nakakita tayo ng starfish. Yan o. Ay, alam ko starfish to eh. Yan o. Yeah. Ay, madulas dyan, Jay. May kasamang seaweeds. Ah, starfish nga. Ayan sila BJ oh. Yan. Ano oras kayo, Jay, nakadating? Alauna yan. So, hindi ko sila nabidyohan kasi pagod na tayo kagabi. Yan.
Swimming.
Hindi ka makapag-swimming pag umaga. Kasi low tide talaga. Pero maganda mag-swimming sa umaga kasi makikita mo yung mga ano, halaman.
Sa hapon.
Kasi kapag hapon, ano yung parang ano, uncomfortable.
Tago sila.
Apakan. Parang merong mga ano, nilalang. Uy, gagsti.
Parang hita. <laughs> Hita.
Anong tawag dito? Caterpillar ng ano eh.
Yak! Lalong di ako susunod.
Mga makate yan eh.
Yung dalawang bag and may naghagis daw dito sa likuran ng resort. So most likely, yung mga kumuha or lumoob dito sa room nila is mga taga roon sa likuran ng resort. So yun ang hinala nila. So hopefully this will be the last na merong mangyari sa resort na medyo talaga nadismaya ako at the same time nalungkot dahil sa insidente na nangyari. Anyway, isang episode na naman ng beach series ang natapos natin. Saan naman kaya ang next beach adventure natin na pwede nating puntahan? Comment nyo na yan down below. Huwag nyo na rin kalimutang i-like and subscribe and don't forget to click the notification bell para updated kayo sa future video na i-upload ko. Again, this is Jay and you're watching TKOM TV!